Bye-bye! Alagaan mo mga anak mo! Huwag mo pababayaan! Matagal ko na inaalagaan yan. O, yung dalawang yan ha, pakawalan nyo. Walang kasalanan yan.
Sige, pawalan na raw natin.
Sally, pasensya ka na. Ngayon, pwede tigas.
Basta babasagin ko ulo niya!
Hoy!
Asawa mo talaga, bastos, no? Walang modo.
Pumayas kayo! Kaya nyo ako tinalo noon. Dinaya nyo lang ako. Simula ngayon, hindi nyo na ako madadaya.